Pero sa inyo ba may personal knowledge kayo sa isa't isa kung sino ang mga mambabatas na tumatanggap, ah, kung meron silang mga
Yun.
Sir, naaamoy niyo ba sila?
interest at commission? Naamoy niyo ba sila, sir?
<laughs>
Alamin at himayin ang isyu at batas dito sa Basta Batas!
Yes, um, you know, kausap ko si Secretary Babes Singson.
Hmm.
In fact, I filed a bill. Ang tawag sa kanya is the Department of Water uh, and Water Resource Management. Itong flood control na ito is really about managing yung ating water resources. Dapat mabilis ang paglilitis at mabilis ang parusa.
Hmm.
Mm.
Hindi pa pwedeng uh, sampung taon na eh. Hanggang ngayon, yung mga Napoles na mga kaso, nililitis pa eh.
Mm.
O, hindi pa tapos, ano?
Uh, and, and that's, uh, what, fifteen years ago?
Pero sa inyo ba may personal knowledge kayo sa isa't isa kung sino ang mga mambabatas na tumatanggap, ah, kung meron silang mga
Yun.
Sir, naaamoy niyo ba sila?
interest at commission?
<laughs>
Naamoy niyo ba sila, sir?
Sabihin niyo lang.
Alam mo, actually, may mga chismis-chismis pero hindi personal knowledge.
<laughs>
Kasi ang ibig sabihin ng personal knowledge, it's a legal, it's a legal uh, term na ikaw mismo ang uh, nakasaksi.
Nakakasaksi.
In other words, nandun ka, nakaupo ka, katabi mo yung isang politiko at uh, tinanggap niya sa kontraktor, tas nakita mo mismo. Yun ang personal knowledge.